1,350 lang.
1,350 lang. Nabili niya ni Idol, oh. 1,350. 1,350. Tumawad si Idol. Alright guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa bintahan ng mga manok, mga idol, no? Ngayon ay araw ng Sabado. Shoutout pala sa inyong lahat, no? Sa lahat ng mga viewers, subscribers ko dyan. Thank you, thank you sa walang sawang panonood. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Sa support nyo guys, thank you, thank you. Sa mga nagtatanong pala dyan, no, kung saan ang bintahan ng manok dito sa Angeles. Ito ay sa Barangay Pampang, Angeles City. Dito guys, oh, nasa likod lang to ng Pampang Market. Ayan, oh. Dito Pampang Market guys. Pampang Market, tapos lalakad ka lang papunta dito. Ayan, oh. Sa Waterworks. Dito sa Waterworks, yan. Guys, no? Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood nyo mga idol, no? Thank you, thank you. Alright, nandito yung service natin guys. Tara guys, let's go. Samahan nyo ako. Punta tayo doon. Welcome to my YouTube channel, 20wilz TV.
Magkano yan? Ha?
2,000. Dito boss, magkano to boss? 1.5.
2,000, boss. 2,000, 1.5 na kami.
1.5. 1.5 yan guys ha. Ito magkano naman to?
2.5.
2.5. 2.5 yung sa kanya guys, eh. Ito 5,000. 5,000. Lemon sweater. Lemon sweater. Ilan nabili niyo na lahat boss?
Apat na.
Apat na? Apat na. Apat na yung nabili nila. Buy and sell sila guys. Buy and sell.
5,000. 5,000 guys, oh. 2,500. Binibenta mo yan, boss? Magkano yan, boss?
1.5.
1,500. Bulik guys, oh. Bulik. Man fighter. Man fighter siya guys, oh. Lumalaban siya sa tao. 1,500. Magandang klase rin, oh. Guwapo. Dito lang to sa Angeles guys, ha. Ano, guwapo bulik. 1,500. Boss, magkano yan, boss?
800 yan, boss.
500 lang?
Oo.
Magkano yan, kuya? 500?
800.
500. Oh guys, oh.
600.
800 talaga.
Ay, Nelly?
Isuwi lang. Pero magaling naman yan. Hindi makakapit eh.
Ano siya, bata pa siya guys, ha. Bullstag. 500. 500 lang. Guys, oh. Talisayin. 1,500. 1,500 lang yan guys. Talisayin. Dalusapi. Dalusapi guys, oh. Stag. 1,000. 1,000 lang yan guys. Stag. Magkano yung bulik mo, boss?
1,000.
1,000 lang yan.
Oh.
1,000 lang guys. Ilang taon na yan?
Ano, isang taon, dalawang buwan.
Isang taon, 2 buwan guys, oh. Dito lang to sa Angeles, ha. Gwapo rin yung bulik niya, oh.
Parang naglulugon na.
Lulugo na, no? Oh, malapit na talaga maglulugo yung mga manok ngayon.
Laglagan na.
Yung saya ba?
2,000.
Kaya naman eh.
2,000 guys, oh, pumpkin.
Saya?
Pumpkin, 2,000.
Magkano yan?
2,000 lang yung 4,000 dalawa.
1,000 at dua.
4,000 na dua.
2.5 din yan, 1.5 din yan. So, ayun pa.
Talisayin guys, oh. Binibenta mo yan, boss? Oh. Magkano yan?
1.5.
1.5, 1.5. Ilang taon na yan, boss?
Magawa niya pa lang yan.
Magwa 1 year pa lang. Stag. Stag guys, oh. Thank you, boss. Thank you.
Magkano yan po yan dati? Magkano yan? 2.5 yan.
2.5. 2.5 guys. Hassle guys, hassle, oh. Malaki. 2,000 yan siya guys. 2,000 hassle. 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 Binibenta mo yan, boss? Ah, hindi.
Hindi man, nabibili ko lang.
Ah, kabibili. Magkano mo nabili, boss?
3,000.
3,000? 3,000, maganda, oh. Mga ilan taon na kaya to?
5 taon daw, sabi ng may-ari.
Ilan?
5.
5?
Sabi ng may-ari.
Tanda na. Tanda na guys, oh. Magandang klase rin.
Pare.
3,000 guys nabili eh. Guwapo. Guwapo siya. Magkano binibenta to ba? 2.5. 2.5 lang.
Tapi.
Ilan taon na yan? 8 months. 8 months guys. Magkano ba? Magkano mo nabili yun, boss?
3,000.
Yung kanina. Magkano yan, boss?
Hanggang 3.5.
3.5. 3.5 guys, oh. Lugon na siya, oh. Ilan taon na yan, boss?
Full stag.
Bull stag. Maganda, magandang klase guys, oh.
Cross ng Kelso.
Kelso. White Kelso. Lahi ng white Kelso yan. Magkano yan na, boss? Magkano nabili?
Ah, vlogger.
1,350.
1,350 lang.
1,350 lang. Nabili niya ni Idol, oh. 1,350. 1,350. Tumawad si Idol.
Pwede na.
Sonada. Kano daw yan, boss?
3.5 yan ano?
3.5. 3.5 guys, oh.
Eh, magkano sa mo dyan?
4.5 daw, dalawa.
Ha?
4.5 daw, dalawa. Magkano yan, boss?
2.5.
2.5. Anong lahi niya? Lahi. Mga ilan taon na yan, boss? Ilan taon na yan?
10 months pa lang.
10 months? 10 months, bata pa guys. Stag, 10 months. 2.5. Dito lang to sa Angeles. Angeles, Pampanga lang to guys, ha. Alright guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang dito na lang. Kung sulit Kuya Wills ka, kay 20wilz TV ka. Shoutout pala kay Ibrahim Bernal. Thank you. Juno Campo ng Saudi, thank you. Maraming maraming salamat sa panonood yung mga idol, no? Sa lahat ng mga viewers, subscribers, kahit saan man kayo sulok ng mundo, ako'y nagpapasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat guys. Alright. God bless us all. Bye-bye.